Welcome to my YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa TSEUNG KWAN O Swimming Pool. So, eto po yung kalagayan dito at eto po yung view. Kitang-kita nyo na po yung loob ng swimming pool dito. So, mamaya po, mag-i-entrance tayo dyan at maliligo. Bawal po kasi ang cellphone. Bawal mag-video, bawal mag-picture. So, iniiwan po yung cellphone sa locker. So, ipapakita ko na po sa inyo yung view sa loob kasi sobrang ganda. Ayan, naglilinis pa lang sila amo, naka-line up doon, nag-i-entrance pa lang. So ako naman, gumala ako, sabi ko mag-toilet ako, pero nakita ko to, so umakyat na po ako dito. Ganito pala yung loob niya. Oh, first time ko pong pumunta dito, so sana po nag-i-enjoy kayo sa ibinabahagi kong vlog or video dito sa aking mga ginagalaan. Ang ganda no, maluwang po ito. Ito yung pambata. Ito po yung sinasabi nilang children's swimming pool. So, maluwang, talagang luwang. Tapos doon naman po yung talagang pinaglalanguyan ng mga tao na matatanda. Ayun o. Ayun, doon. So, mamaya po pagkatapos natin kumuha ng video, balik na tayo sa mga amo natin. Baka hahantingin tayo or tatawagan tayo. Hindi tayo matawagan kasi naka-video tayo. Maluwang po dito banda. So, ang ganda-ganda po dito mag-swimming siguro kasi first time ko nga. Andito po ako sa taas. Ayan. Oo, di ba? Dito tayo. Yung mga naglilinis, naliligo na rin. Ayan, ganda. Tutukan ko konti. Oo, di ba? Ganda, grabe. Ganda, oh. Ay, mangingitim na naman ako mamaya. Itim-itim ko na nga. Hindi na nga ako nagha-hiking. Tapos, lagi naman ako sinasabak sa mga langoy-langoy, langoy-langoy. Doon sa amin, langoy din. Pag wala silang magawa, 3:00, papupuntahan kami sa swimming pool, sa may Sai Kung swimming pool. Tapos dito, gagala na naman kami, swimming na naman. Naku, Diyos ko. Wala nang nangyari sa buhay ko kundi mag-adventure. Mag-adventure ng mag-adventure. Hintayin natin yun, oh. Kasi, ayun, ayun. Tutukan natin to, oh. Napupuno yan, tapos natotomba siya.
Yan, tutukan natin konti. Ayan na, malapit na siyang mabuhos. Woo! Galing. Sarap na mamaligo dun banda. Galing nila, no? Tutukan pa natin. May maliit din, pero mas maganda yung malaki. At saka, syempre, sana dito kami nakatira, oh. Yung building na yan, oh. Oh, bongga kung diyan kami nakatira. Kitang-kita mo yung mga sexy. Kung may mga sexing naliligo. Yan, malapit na namang magbuhos yung ano, yung malaki. Hintayin lang natin. Yan, mapupuno na, mapupuno na, mapupuno na, gumagalaw na pababa. Kahit ganito lang yung trabaho ko, o yung tagalinis ng ano, ng swimming pool. Okay na yun. Basta ang mahalaga may trabaho. Ayan na, tutumba na. Magbubuhos na, magbubuhos na, magbuhos. Sarap. Sarap maligo. Sarap maligo, no? Tapos ayun, may tatlong slide. Ay, apat pala. Yellow, blue, green, at saka pink. So, maluwang po yung ano nila dito, yung swimming pool. Yan. O, diba? Ganda. Ang luwang, grabe. Luwang naman dito. Mag-i-enjoy tayo mamaya. Kaya lang hindi tayo makapag-video sa loob kasi nga bawal. Bawal cellphone, bawal tumakbo. Dapat naglalakad lang. So, silipin na natin yung mukha natin. Papasilip nga rin natin yung mukha natin. Nasaan ba yung mukha natin? So, ayan po, nandito po tayo ngayon sa TSEUNG KWAN O Swimming Pool. So, ang luwang-luwang po dito, kasama ko po yung mga amo ko. Dito kami maliligo mamaya. Ayan. Si among lalaki bumili kasi ng pagkain namin. So, kakain muna kami bago kami papasok dito. So, sana po nag-i-enjoy kayo sa lahat ng ibinabahagi kong video dito sa Hong Kong. Dahil ito ay magiging memory ko hanggang pagtanda ko. So maraming maraming salamat po sa mga nagla-like, share, and subscribe. Also, comment nyo na rin po kung maganda yung adventure ko today. Ayan, di ko po holiday. Yan, maliligo tayo ngayon sa swimming pool na maluwang at maganda.
Tingnan nyo na eh, very colorful yung labas. Hindi na ako nag-ano, sunscreen. Ay, nag-sunscreen pala ako. So, hayaan mo na yung maitim na katawan. Basta ang maganda, mabuti yung kalooban mo. O, di ba? Hayaan mo na yung negra, neg-neg. So, ibak ko na naman po para makita nyo yung ganda ng swimming pool dito. Kasi tinututukan ko talaga yung swimming pool nila. Oh, back to swimming pool na maganda. Ayan na, ayan na, ayan na, bubuhos na. Oh, ha? Ang ganda. <laughs> Ganda. Kasi ang iniisip ng mga tao dito yung privacy. Kaya bawal ang camera sa loob. So, yung swimming pool na to, swimming pool ng pangbata. Bawal daw tumakbo, bawal kumain. Ayun, nakikita yung mga ano doon, yung mga sign. No running, no eating. No diving is allowed. Kasi mababa lang yung swimming pool. Except in the diving pool. Doon may diving pool. Yun yung pinaglalangoyan ng mga matatanda. Ang dami yun. Ang daming swimming pool sa kabila. 1, 2, 3, 4. May maluwang. Kaya lang di ako makasilip doon. May bakod. Oh, ha? Oh, tapos, ayan oh, ang ganda-ganda ng mga building. Ang tatayog. Sana doon ako sa taas para kitang-kita ko yung mga naglalangoy dito. Pag wala akong trabaho, di mayroon akong binibidyo, di ba? Ayun na naman, buhos na naman siya. Atras tayo. At ipapakita ko yung lugar ko banda. Ito po yung lugar ko ngayon. Yan. Tingnan nyo, oh, yun po yung nakaagaw sa akin ng pansin. Yung parang itlog sa taas. Ayun. Tingnan mo, oh, parang itlog sa taas. Ayan. So, para makita nyo ng buo yung swimming pool dito, baba tayo, baba. Papakita ko yung labas. So, yun po yung pangmatandang swimming pool. So, baba na po tayo dito. Dito ako umakyat kanina. Mataas po yung hagdan. Yan, baba tayo.
Dito ako umakyat eh. Ayan o. Yung mga babala, no smoking, no running, no splitting. Please keep clean. Oh. So, baba na tayo. Mataas. Mataas ang hagdan. So, ito po siya. Oh. Ito yung pangalan niya. Papakita ko. TSEUNG KWAN O Swimming Pool. Ayan. First floor. Ito yung Blair. Yung mapa ng mga bulag. Yan. Kung bulag ka po, hindi ka po mamomroblema dito. Kasi meron pong, ito oh. Yan. Alam nilang basahin, pero tayo hindi natin alam basahin kasi hindi naman tayo bulag. Yan. Pag kinakapa nilang ganyan, alam nila yan. So, dito po tayo. Yan yung mga ibig sabihin. Here you are. Yan. So, eto po yung mapa. Yan, to. Maluwang po siya. Ayan. So, baba na tayo. Back. Back na tayo, back. Baba. Oh, ang ganda ng struktura. Parang mangkok yung building. Ganda, no? At maganda rin yung tanawin dyan, mapuno. So, baba tayo ulit. Yan, baba. So, doon po ako sa taas umakyat. Yung sinasabi ko kaninang parang itlog, ayan na po siya, oh. Oh, di ba ang ganda ng struktura nila dito? Yan, naglalakad ako eh. Para siyang itlog. Oh, ang ganda-ganda ng design. Yan po yung pinaka-entrance ng TSEUNG KWAN O Swimming Pool. So, puntahan na natin sila amo kasi nandun sila oh sa upuan, sa mga upuan. So, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sumusubaybay sa aking video. Thank you for watching Lyn Diego Vlogs and don't forget to ring the bell for more videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay hindi kayo magsasawa sa pagtambay sa aking video.
Yan, yung sinasabi kong strukturang parang, ano tawag nun? Parang bowl. Parang baso. Oh, yan. So, thank you, thank you for watching. Bye-bye po. Salamat. God bless sa ating lahat.